Hello everyone! Welcome to my vlog! For today's video guys, gagawa po kami ng sumang malagkit. So ayan po, iniihaw po namin yung dahon ng saging. Yan po ay binili lang po namin dito. Holiday po dito ngayon guys, kaya wala po muna kaming trabaho. So sama-sama kami dito guys sa bahay. At ito po ang aming bonding ngayon. So ayan guys, pagkatapos ihawin ang dahon ng saging, kailangan mo pa pala siyang punasan para malinis yung dahon bago ilagay ang sumang malagkit.
Gawa kaming suman.
So ayan guys, naisaing na ang bigas na malagkit. So kailangan mo pa pala siyang halu-haluin guys. Then ilalagay na po yung gata ng nyog. So first time ko lang guys makapanood ng nagluluto ng suman. So gusto kong ipakita sa inyo guys kung paano magluto ng suman.
Ang dami pala niyan, tay, no?
Tapos lagay mo isang dakot na asin. <laughs> Isang dakot na asin. Lalagyan mo ng isang dakot na asin.
Ano, marami?
Tatlong ganyan.
Oh?
Oo, hindi nga yan hindi naman yan lalasa. Okay. Okay, luto ito. Hilaw pa.
1 hour later.
Hilaw pa yan? Ikaw. Kung kaya.
Paano ba?
Hindi ko maritukin.
Ate Sally, sanay na sanay.
Okay.
Sige, lagay mo niya sa ilay.
Ganere. Ay, kukunti.
Kaya ka hindi marunong din.
So ayan guys, luto na ang sinaing na malagkit.
Sayang yan ba ang dahon? Tubig.
So tara guys, magbalot na tayo.
Ako nga eh, oy, ako nga eh, dito na nga lang ako manood eh, hindi ako marunong yan.
Nga pala guys, hindi kami expert magbalot ng suman. So itatry lang namin.
Sayang ang dahon. Pilipinas to eh, wala, hindi bibili ng dahon.
Basta yung kaya nyo lang na ano, kahit ba eh.
Bumili na lang uli ng dahon.
Basta tandaan mo yung ginawa mo, di iyo yan.
Ay, ganun ba yun? Ibig sabihin, pag wala kang binalot, wala ka?
Wala kang kakainin.
Yung malaki!
Teka muna, magbabalot muna ako ng 10.
Tandaan mo yung malaki mong <laughs> balot.
Oo, magbabalot ako ng 10.
Wag kang marami kasi ano yan, hilaw pa yan. Pag bumusa yan, di ano yan.
Oo, oh, ano yan.
Balot
Alsa yan.
Eh, di lulutuin ko rin doon sa Quang Nam.
tutorial, suman.
Hindi, dito na nga lulutuin.
Eh, na, tingnan mo.
Wasak-wasak na. Ano yung maliliit, di ba? Ayan yung ano niya.
O yun, ganun,
Pangit ang
O, ayan,
di ba?
dahon.
nakaisa. Kala mo, ah.
Parang suman na ano, balinghoy, di ba?
Ito yung lamig. Ay lang. Para mainit ganini.
O, nakaisa na ako, ha. Meron akong isa.
Bahala ka kung anong position niya. Basta magbalot ka. Kung anong kalalabasan ng iyong suman.
Maraming laman yung kabila. Ulit, ulit.
Ah!
Wait.
<laughs>
Wait.
Toing, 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 toing.
Nagsasakto-sakto nga lang yung ano. Ano ba yan? Parang tupik. Eh,
Ngayon na, kanya-kanya tayong diskarte. Basta mabalot.
Oo, basta mabalot.
sayang ang dahon eh.
Ano ba?
Baliktad!
Sayang kasi ang dahon, te.
Baliktad yung dahon mo!
Gumawa na.
Hindi eh.
Ay, nako.
Malayo.
Bahala kayo. Basta ganito ang balot ko. Ganito dito, girl. Dapat hindi doon.
Haba naman pala rin.
Haba na yan, hindi mo nakita. Kuya buki ang kamay mo.
Hmm?
Hindi makikita.
Ah.
Ay, pumuputok.
Yan.
Ang dahon. Ere, yung pinagtagpi-tagpi ko lang na dahon. Kaya maliit. Sayang kasi pag tinapon.
1 point, isa pa lang suman ko guys.
Ang
Ay, meron na ako. Isa na sa akin.
Naku po.
Suman balot tutorial.
Pwede pa yan. Kaya daw, eh, yung pagkasya niya.
Kumusta ka naman dyan, Ate Ada?
Parang maluwag ay. Hindi siya, eh, ano. Oh.
Pwede na yan.
Asan, saan kayo nakuha ng panali? Dito rin.
Ay, to, oo.
Sa inyo, sa...
Baka sinabi kanina.
Ay, natatambakan na ako. Ito pa, ito pa.
Nang ano?
Eh, babae, ano, tatali. Ako lang tagatali. Hindi ako marunong magganyan, oh.
Yan, hindi na pantay yung gawa ko.
Hayaan mo na, ako na magpapantay niyan.
Kasi nga, yan eh, pumutok yung kaninang pinaulit ko sa akin.
Hindi, wala nang makukyusin na yan. Oh, ito, hindi pantay.
Para na yung para na yung pinais na.
Umalis.
Nawe?
Si ate, tinatawa yung gawa
Hindi pa.
Hindi ka nagbike?
namin.
Ano ba, Ate Sally? Paano ba yung gawa mo? Mga bintog yun sa'yo.
Ulas, baka hindi makakain.
Eh, hindi mo kasi sinisiksik doon sa ganon.
Ganon. Pinahaba.
Diba ginaganon mo siya?
Maliligas na eh.
Ganunin mo.
Ay, siya.
Ito na binigay sa akin kanina.
Oh, tan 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 tan.
Sumiksik mo doon. Sinabi sa akin. Hindi mo sumiksik.
Ah!
Parang sumang kamote.
Akin to, huwag kang magalit. Oh, alam na alam niyo ang aking lagay.
Kutsara na lang.
Depende sa kasya sa dahon.
Oo.
Pag malaki daw, ay damihan. Ay!
Hindi kayo eh.
Hilaw pa talaga niya na.
Sarap sana yung tutong nito eh. Hindi na kuskus.
Bakit?
Dumikit.
Walang tulo? Walang tutong?
Marami.
Maano na yun?
Nakadikit pa.
Eh, paano tong dahon ko na to?
Hindi ko pa ano, nilagyan ng tubig.
Kutimbaw, di maliit lang din ang laman.
Ano to, mura pa tong ano, yung dahon.
Dahon.
Nag-ano eh.
Pinagkasya ko lang yun.
O sige, patong mo na dyan.
Ay, buko siya.
Parang itlog na to.
Tingnan mo. Kapraso lang ang ano, dahon.
Ano siya eh.
Di, ito lang naman ito.
Dagdagan mo.
Diet ang kakain natin.
Maliit lang eh, yung dahon niya eh.
Diet.
Manaliliitan ka pa di yan. Eh, aalsa pa nga yan.
Aalsa pa yan.
Oh.
Sa mga nagda-diet, ganyan lang.
Yung mga hindi nagda-diet.
<laughs> Ito nga isang subo lang. <laughs>
Eh, ang dahon.
Ano kaya pag-isahin ko na lang ng tali ito, Sally?
Ari ng dahon na ari, hindi ko sinayang.
Pangit ang dahon ng maisip.
Ano, mura pa?
Wala, ba't ganun wala?
Oh, na.
Pwede ba doblehin ang dahon?
Wow! Ba't dudubyuhin?
Wala nang ano.
Sira-sirain.
Ayusin mo. Ay, wala na nga tayong dahon. Ari nga, pinagtagpi-tagpi ko na.
Hindi yan, hindi yan aabot.
Kunti lang ang lagay mo kung hindi kasya yung ano.
May kasamang tutong. Lumalabas.
Lumalabas nga?
Sabi ng ganonin, ginanon mo muna ba? Yung dulo.
Oo. Ayan oh.
Sobrang busog niyan.
Ang kapraso nga lang laman niya eh. Diet na nga siya eh.
Ay ano, malabas nga yan.
Bawasan mo yung dulo.
Nasa gilid na.
Sa akin galit na galit.
Oh, di ba?
Sobrang busog na niyan.
O yung hair ko kumakain.
Sabihin mo mag-diet ka mo.
<laughs> Saan papunta yan? Tagaytay. <laughs>
Damihan mo yan tubig. Ay, kanin.
Tubig naman.
Tubig Damihan mo yan. Bakit?
Ang laki ng dahon mo.
Malaki yung dahon mo.
Pag malaki ang dahon, dami mo, lakihan mo, te.
Ay, jackpot si Ridgel. Ang laki ng suman niya. Pang isang linggo mo na yan.
Ang sabi nyo, huwag lakihan at mahihilaw.
Hindi, depende sa dahon.
Oh. Ngayon, yung malalaki sa ilalim.
Ay, ang
Bago saka uli iluluto pag natanggal na yung ibabaw.
Kaya alis pa yung panali mo dyan. Hindi ako makarami.
Hindi ko na rin alam.
Paano ako makaka-face rate nito?
Andiyan, kumuha ka dyan.
Kahit anong size ng gawin mo, pwede. Basta kasya.
Eh, tatabi ko yung QC.
Para naman tupik nga yung gawa mo.
Oh, ang galing ko!
Parang, naku po!
Oh, buntis na yan.
Eh, ang tataba naman!
Sobra naman yung tali!
Musa yan! Ay, mabubutas
Puputok
Hindi ba yan
yan!
yan!
puputok?
Sako.
Ano yan? Akala mo, mabubutas yan.
Tabang-taba! Ay, ito nga, payat na payat eh.
Ayusin! Huwag mo masyadong kahigpitan.
Ay, anong gagawin ko? Tatanggalin ko ba?
Mabubutas yan eh.
Hindi na, hindi na.
Hindi yan
Huwag
Lalambutin yan.
palaspas.
na! Nakaganto na ay.
Babalot kami ng suman, malagkit.
Huwag mo masyado kasing ano, yung talian ng igpit na igpit.
Ba't yun ang panali mo?
Eh, ay, hindi ko kaya yung tali nila.
Bakit?
Gusto. Gusto niya yan.
Pag,
Ay, nahihirapan ako, nasisira.
anong sausawan nito? Asukal lang. Ano ba yung isa?
Kape.
Yung matamis na ano ate?
Kakao.
Yung matamis na, yung parang may sabaw. Ano ba yun?
Ano yun?
Kaya mo yan.
Ano ba yun?
Kala ko tulog ka na.
Asan ang toto?
Daw, nakadikit.
Di ba masarap yun ate,
Tanggalin niyo.
Ano yun?
ano?
Yung Coco Jam.
Oo, yun. Parang gano'n nga.
Ay. Hindi kayang makakakain.
Ano yun, te? Mukbang? Ay.
Ang dami kong nagawa na.
Baka naman yan, kasayang-sayang mo sana yan. Matira dyan, yung magaganda na, malalaki pa ha. Tapos wala nang ibabalot.
Hindi.
Balot ko si Rizal.
Pa dyan, dali dito. Para ka ng inspector dyan ah.
Bisor, bisor.
Ay, hindi ko matanggal ang tali.
Dali na, magtali ka na dito, tatambak na ako.
Ito nga, naka-vlog na ako.
Kukuha sana ako ng ano eh. Vlog ko sana kayo.
Ay, kabayo.
Dito yung stand mo eh, naka-extra na.
Hindi, hahawakan ko lang to.
Hindi, talaga.
Pagpuno na.
Ganon.
Ano,
Sinabi.
pag ano, pag walang ano, tanong mo kaya pag uwi mo, kung mayroon dito doon. Hindi ba pwede yung pa-Clark ka na lang? Pwede, Clark. Eh, wala na ba yata dito? Wala. Ano?
Dahon na ako nito.
Vietnam to Clark? Wala. Ano, Singapore mayroon?
Tapos na kami.
Lalayo pa.
Ah, nagkasya din yung pagbalot ah.
Yan na.
Niritoke eh.
Meron pa konti. Ang dami din eh, no?
Mga dahon na yan sa ilalim.
33.
Sira na yan.
Pumutok.
Ayan, mga dalawa pa yan.
Ay, i-adjust ko nga pa kanina. Para ano.
Karami ka na.
Ang dami nito, 50. Hindi lang 50, 33 yan eh.
Labas na puhunan dyan. Galing ni Ate Ada magtali, oh.
Pumutok pa.
Diyan lang expert, pero yung paggawa, hindi. Oh, ito, hindi mo lang natin.
Palaga na agad si Ate Mayet.
Oh. Bakit may parang dukduk sa ibabaw ng
Yan.
Hindi mo hinugasan. Ano nga sa akin ang kanin? Hindi mo.
Ayan, nakalaga na. Te, ano yung nasa ilalim?
Tubig.
Ay, bali yun ang pampakulo niya.
Oo, hindi pa yan.
Yan na.
Pang ano yan? Kaya steam.
Steam pala yan.
Kasi nakaano lang ang ano niyan.
Ayan. <laughs>
Usok ba? Oo. Eh,
Tapos din. Finish.
Pasalang na yun. Si Joy yata ang gumawa niyang pagka...
Ah?
talian, talian na lang. Para hindi
Eh, sa akin, maano, payat.
Malaki yung dahon nito. Ilan na yung sinabi ko?
22. Bilangin mo din ulit.
Eh, ulitin mo ulit.
Labas na ang puhunan.
22 nga.
Bago nito kainin niya, hirap na hirap na tanggalin yung tali. <laughs> Grabe ang tali ay.
Ano yun? Ano pa?
Oh.
Balot ng aming suman, malagkit. Ayan.
Hindi, testing mo muna, Chi.
Dahil holiday dito guys, ito yung ginawa namin dito sa Lungkay, Danang.
Pati mo yung steamer.
Ayan. Dito kami sa Danang guys. Bisibisihan.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days.
In the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think
Ayan guys, luto na yung unang salang na sumang malagkit. Ayan, nakakatuwa naman guys. Ang dami naming nagawa.
Sikip kasi ng tali niya.
Kasi naputok siya, umalsa.
Kasi maalsa pa nga, bigas pa nga eh.
Ano? Ngayon, alam mo na. Nahihirapan si Madam Ada magsandok ng suman.
Kasi baka maano.
Pumutok.
Nakakaya sa kakain. Ito pa. Ito pa nga, oh, nagkayo. <laughs> Hindi na mag-asawa. <laughs> Nag-divorce na.
Nag-divorce na.
Hindi, di ba may magkahiwalay talaga yan? Di ba? Ako nandyan, magkahiwalay. Pinagsama mo ba yung Ada?
Oo, pinagsama ko. Ayan. Ay. Oh.
Dami din. Oh.
Second batch.
May second batch pa kami.
Ang buhay ko,
Kaya natin yung sa ilalim.
May second batch pa kami guys. Ayan. PM lang kayo sa amin kung gusto niyo umorder.
Lagay mo na lang kung ilan ang order nyo.
ay, hindi ako magpapa-order ng ganyan.
10 piso lang.
Bakit? <laughs> Bakit?
Hirap na hirap magawa.
10 piso lang, 10 piso.
Nay, hindi ako tatanggap na 10 piso. 20, 10. Sigarilyo nga, 10 na eh.
Lugi pa? Sa EPSA ba? Magkano na yan? Oh? Mahal natin sa EPSA eh.
Sigarilyo, ano?
Nasaan yung nganga ko? Yung parang nganga.
Ano, sigarilyo?
Sino? <laughs>
Ako yan. Pag mga payat, ako ang gumawa niyan. Yung nganga, yung parang nganga.
Baka na dito lang.
Yung isa lang. Wala na. Hindi, sinama na yun ni ate.
Dito ba yun?
Kaunahan yun eh.
Ah, ito, konti na lang to.
Ang cute ng itsura, oh, ang liliit.
Masarap pa nga hindi sawsaw sa asukal eh.
Ano?
Eh, nasa iyo na yung kung ano, kung gusto mo.
Madadagdagan pa ang... Madadagdagan pa ang...
O, di ba?
Oh, di ba? Second batch.
Second batch.
Kunti pa yung pwede pa yung tubig.
Madadagdagan pa yung sugar.
Second batch.
Yan, after 1 hour. 1 hour ba ate, no? After 1 hour. Bago maluto ulit yung second batch namin guys na malagkit na suman. Ayan. So, ito yung ginawa namin dito. Holiday dito sa Vietnam. So, dito lang kami guys sa bahay. Shout out sa aming ulam. Ayan, oh. Kaya nga, oh, Ate Lale, no, ebidensya yung gawa mo. Uy, alam. Pumutok! Pumutok ang gawa mo, Ate Laleng. Bawas na yung suman mo. Second batch naming sumang malagkit. Ayan, nausok na siya, te. Kumulo na. Ayan o, nakulo na siya. Init. Ito na yan, guys.
Mo lang pati.
So tara guys, tikman natin ang sumang malagkit. Mukhang nakakatakam ang itsura. Tara guys, kain tayo!
Wow! Parang suman balinghoy.
Sarap, di ba?
Baba mo.
Ano nangyari sa'yo? Nagpislango ka na.
Oh. Hapon pa to?
Nung dumating pa kami, ganyan na yan. Hindi nga yan nakakanta.
Ay, bakit?
Ang katawan ngayon.
Eh, yun nga maganda maglakad-lakad eh.
Bye guys! Sana nag-enjoy kayo sa aking vlog. Kita-kits tayo sa susunod kong vlog guys. Thank you so much! Please like and share and subscribe guys. Pangasinan na Mangyan!